So, hello guys! Nandito na naman tayo sa panibagong vlog. So, maglalaro nga pala tayo ngayon ng natural disaster. Ayan, kita nyo naman, oh. Grabe, si Raw. Andito pala kapatid ko. Hello ka, Miles. Mag-hello ka. Sabihin mo hello.
Hello.
<laughs> Di ba?
Yeah.
Nahiya kasi siya eh. Prison panic. Okay. Diyan daw tayo. So, yung kapatid ko pala guys, nakikinood sa akin. Siguro naman naririnig niya yung kapatid ko sa mga video ko. Na makulit siya, pero mabait naman. So, andito tayo sa light, light, eh, di ko alam kung anong tawag dito. Ah, no! Ala, sakit to. Sakit, nabawasan ako. Ba't pala ako nababawasan eh? Hindi naman ako natatamaan. Oh, aray ko. Ba't ganun? Ano to? Wala pa ganun lang. May nasasaktan na. Ah, no! Mama! Mama, yung building! Mama, yung building nasisira na, mama! Mama, yung building. Tara, pasok tayo dito. Pasok na. Nasa bahay tayo ngayon. Ala, nasira. Wala, wala, wala na akong buhay. Labas tayo ngayon. Ay, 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 ay. Wala, wala. Ayaw ko mamatay. Pag may laro ko, mamamatay agad ako. First time sa G M D ako mamatay guys eh. Hindi first time. Parang ilang years. Sa hack na hack kong account yun yung sa sinasabi ko na may Roblox ako maganda. Ayun, di, naglaro na ako ng natural disaster, Barris Prison. Makikita niyo yun sa Facebook. Check nyo na lang. Yung ano, pangalan ko, Shanithan Piolatan. I-ano nyo na lang doon, Facebook. Follow na din kayo at subscribe. Kung pwede, i-like nyo na rin. Para W. W or L. Ulo, minulog. Aray! Ulo, patay ako! Barawan yan! Baka may nabibili dito ng gamit.
Watch reward at ayoko. Saan ba may nabibili ng gamit dito? Nakakainis naman guys. Unang laro, patay agad tayo. Yoink, yoink. Later. Nasa tayo. Slash e-dance. Ano to? Slash e-dance two. A. A. Hello, Bomba ka, Bomba Kun. H Q, Roblox H Q tayo guys. Kung tumami, wala na, patay na. Hintayin natin kung may ano, kung fire. Dito yan, yung building na to, masusunog to. Eh, may tubig naman tayo dito eh. Tubig na masakit. Bilog-bilog, Rico. Talaga, Rico. Rico, Rico, yung tubig, kuya. Uy! Oh no! Tsunami!
Cuman
Tsunami! Ay, nako guys. Tsunami! Tsunami! Delikado to, tsunami. Ay, sakit guys, sakit. Baka may namatayan na ako dito. Ay, wala. Meron pa ako. Goodbye. Wala, tsunami. Tsunami. Mami Pares. Tayo. Hello guys. Hello, welcome to my vlog. Panis kayo sa subscribers ko. Ganyan kadami subscribers ko. Na! Lana. Lagi na lang ha. Lagi na lang. Lagi na lang. Anong okay mo? Kutangan kita dyan, boy. Patay na naman tayo, guys. Ay, hindi tayo. Ako lang pala.
Patay yung isa.
Anong patay yung isa?
Doon, bila mo.
Anong bila mo? Bila mo, bila mo.
Bila mo, wala tita.
Lalalalalalala.
Pag nag-ano ako, one K subscribers, page we will la la la. Ay, katawa ng tawa. Ano tayo? Abracadabra, bang! Eh? Eh? Haknog.
Patay ka ulit.
Opo. Nasa school na naman ako. Kakagaling ko lang school kaganina, nandito na naman ako. Aray ko. Ay, wala palang pasok ngayon, no? Kalimutan ko. So, get your notes. Pag-aaral na natin paano tayo pumapatay ng ano, daga. So, guys, ito nga pala, paano pumatay ng daga. Una, humanap kayo ng ano, mousetrap. Ay, nako! Nagdi-discuss pa ako eh.
Lindungan sa P E T E.
Dito lumilindol, may ano, puy, aray ko.
Apot. Apoy. Takbo ka.
Mm, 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 makulit ka, boy.
Yung sini ko dyan doon. Boy.
Kapibara, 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 huwag ka pumasok! Kapibara! Kapibara, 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 kapibara. Kapibara, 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 kapibara.
Oo, ito kuya, ito kuya, oh. Babae.
Gok, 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 gok.
<laughs>
Tutungan kita dyan, huwag kang maingay. Anong T F? Tumigil ka nga. Yay, survive tayo guys. Kapilala, kapibala. Hey! Come here, madam. Uy, may pumapalakpak.
May palakpak ano? Bigyan mo?
Hindi. May pumapalakpak. Bugs. Wow. Mm, mm.
Sabi ko.
Kapibara, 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 kapibara. Prison panic na naman, ayoko na dyan. Palagi ako namamatay dyan kasi ang pangit ng kapatid ko eh. Ah, wag, wag! Aray ko, aray, aray.
Akin na itlog ko.
Anong itlog mo? Kutungan kita dyan.
Akin, akin na itlog.
Pangit ka nga, pangit.
Uy, lilindo dyan. Ay, chumarani.
Anong tsunami?
Chumami!
Anong chumami? Chumami.
Chumami!
Chumami.
Chumami!
Chumami.
Chumami!
Chumami.
Chumami.
Ang pangit ni Miles.
Pangit mo ka, unggoy.
Ikaw yun. Ikaw mukhang unggoy.
Tulog ka babae ko doon.
Kapi, pangit. Pangit si Miles. Okay, chumami nga. Chumami nga. Is chumami. Chumami.
Oh, ito kuya.
Chu, chumami. Chumami. Get to a higher ground.
Oh, ay.
Hey, you. Hey. Hey. Hey, you. Wow, patay si Capybara now.
Ay, mama, uy mo.
Yan yung chumami. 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 Tatama na yun sa building.
Hindi.
Mahulog yan, mahulog yan.
Ulog.
Panoorin natin kung mahulog. Buma! Ah! Get to a higher place na to. Higher place.
Ay, sa'yo tum... Uy.
Bang, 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 bang.
Tumbaw doon ni si Mami.
Armadillo, armadillo, armadillo! Yay! Yay!
Type ka. Tingnan sa'yo, oh. Iya, oh.
Oh my God.
Look, strong, makataba.
Tada! Ayun lang guys. Dito na nagtatapos ang natural disaster natin. Bye-bye. Mama, chup chup.